Hello guys! By the way, I'm Maria Teresa Dizon, a content creator and also an acting president ng Women's Organization ng aming barangay. So for today's video, nasa parade tayo. Dito kami nag-assemble sa aming boulevard, sa boulevard ng Milagros.
Kaya may mga lakaw na ko lakat organ.
So ayan, while waiting na umusad yung parade, nagchichikahan ang mga person. <laughs> So ayan, today is the schedule of our kick-off ceremony.
Dugay pa ang contest.
Siyempre, bago ang lahat ay may parade muna from Boulevard to ano, sa buong Milagros, proper Milagros. Then, papuntang Barangay Tawad. So, ayan, shout out sa nina mga magandahon daw kuno sinda. <laughs> O, na mga B H W.
Mating!
Kag sa nin amon barangay kagawad, si Asuncion Cortez.
Hello vlog. Hello guys.
Siyempre, always supportive ina siya. Nag-uupog din na siya, no? Uh, shout out man sa amon iban na mga barangay kagawad na naghatag sa panggastos namon. Dagdag panggastos kay Diyos mio, marimar na stress ang person, na stress ang buntes na lumaban na wara sin bala, o di ba?
Hi, Kadel.
Sumabak kahit walang armas. <laughs> May budget nga hindi man ma-advance. Lumaban sa sayaw pero walang hawak na pera, o di ba? So anong nangyari? Sakit sa ulo ng person kasi hindi ko siya mali, maling desisyon, mali-maling desisyon. Una, nagpagawa ng t-shirt. Sublime pa ha. Oh, three forty-five isa. Buti pumayag si Kuya Carlo na utang muna. Pagdating na ng pera, saka i-reimburse. Yung choreographer, three five. Yung costume, five one seventy-five. Yung palda, one five. Yung abaniko, one one twenty-five. Tapos yung ibang gastusin pa, o san ka pa? Humigit kumulang twenty-seven K pesos ang nagastos kahit walang hawak na pera.
Logis.
O, di ba? Saan nanggaling yung budget? Siyempre, nagsolicit sa S B. Thank you sa mga S B na nagbigay ng mataginting na six thousand pesos. Tapos, siyempre, sa ating mga constituents, constituents, sa mga kabarangay, siyempre, saka sa mga kagawad. Oh. Tapos, sa amin na ng mga miyembro, nag, ano-ano na kami, nag-contribution para makaipon. Paano ba naman? Alang display lang kami dyan, walang gagawin, di ba? Mag-display lang ng kagandahan, hindi makikiisa sa program, may
Pagka-baby boy ta na sarakyan.
Kapwa mamamayan at sa pagtugon sa mga pangangailangan ng lipunan.
contest, kaya kailangan kasali. So, ayan, yan yung costume nila, oh. three forty-five isa.
Katuwang sila sa pagtuklas sa kahalagahan ng agham at medisina.
Maganda naman pala tingnan sa video, tsaka sa picture. Pero pag sa, ano, oh, pag sa personal mo siya tingnan, hindi siya ganyan kasidlak.
Kapanalig sila sa pagpapairal ng batas, karapatan at katarungan para
So ayan, dyan nag-i-enjoy ang mga person sa sa Zumba ng lahat. So ayan, shout out sa crush ko noon. Crush ko noon. Na ano ngayon yan, siya yung judges ngayon. So ayan mga mare ko, thank you, thank you for watching. Blah blah blah. Bumamwa, matutulog na naman ang buntis. <laughs> Love you. Thank you.